Alhamdulillah, at ilang tulog na lang talaga at mag-flight na tayo. So check ko yung hand carry ko at ito ang nakita ko. Nako, muntik na tayo madisgrasya nito. Paano na lang kung doon ito bibigay dahil matagal na rin ang bag ko na ito, kaya ganyan na ang nangyari, parang nag-expire na siya. So may bag tayo sa ating bagahe, kukunin natin para ilipat na lang ang mga gamit natin sa hand carry, kahit medyo maliit pero okay lang yan, pwede na yon. Ilang taon na rin itong bag na ito kaya siguro ganyan na siya, pero wala talagang sira ang yung sa hawakan lang talaga niya na nagkaganyan na, may damage na pala. Kaya natatakot ako baka pagdating natin sa airport is bibigay siya. So ililipat ko na lang yung mga things ko at magbubukas na naman tayo sa ating bagahe na naman <laughs> dahil kukunin natin ang ating bag na nilagay natin dyan para ilipat ang para pan hand carry natin at ma-final na lahat dahil magpa-flight na tayo, inshallah. Nag-final na sana ako sa aking mga bagahe na dalawa dahil okay na sana, kaso lang nagkaroon ng problema ang hand carry ko, pero carry lang dahil may time pa tayo at hindi pa alanganin sa oras. Buti na lang na-check ko kagabi at nakita ko ito, kaya pagka umaga ito yung ginagawa ko paggising ko sa umaga. So ito na lang ang problema natin and then final na, lagyan na natin ng lock ang ating bagahe, ready for flight na tayo. Alhamdulillah, inshallah, kita-kita na lang sa Pilipinas. Excited much na ang madam ninyo. Ay, excited na talaga makita ang pamilya dahil 4 and 7 months din hindi kami nagkikita, kaya sobrang excited na ako. At huwag kayong magtaka ha, para mag-flight na yung attire ko kasi sobrang lamig kasi <laughs> dito sa Riyadh, kaya ganyan na yung attire ko. With medyas pa yan si madam. Sobrang lamig na dito, kaya ganyan na ang attire natin. So final na ang ating hand carry at hindi na natin gagamitin ang bag na yan. Yan yung para sa chocolate natin, hand carry din yan. At ready na rin ang ating dalawang bag. Yan na siya. Ila-lock na natin at ready for flight na tayo. Inshallah, kita-kita na lang sa Pilipinas. Inshallah.